Patuloy na nagpapakilig si Caroline at Bingo. Kahit walang label, talagang kikiligin at kikiligin ka. Saan ka makakakita na nasaktan na pero parang kinikilig sa ginawa ni Ling? Ang look of love talaga ni Donny hindi nawawala tuwing may interview silang dalawa. At kitang-kita na mapagmahal na ate si Belle Mariano sa kanyang kapatid.
Tid.
Napakarami pa talaga ng mga picture na hindi nilalabas ang DonBelle. Grabe naman ang pagkakuha rito habang inaamoy ni Belle ang flowers, talagang titig na titig si Nato. Marami na ang ginaya na cartoon characters na matchy ang DonBelle. Tanong ng mga netizen, sa susunod kaya, ano kaya ang gagawin nila na matchy-matchy ang dalawa? At mukhang may ganap nung nakaraan ang DonBelle dahil magkasama sila.
At
Meron pa nga pa story nun si Donny na Jollibee.
simula noon hanggang ngayon, talagang nananatili nilang friend si Esnyr. Grabe.
Dahil
Nagkita sila sa Star Magical Prom twenty twenty-four. Sabi nga niya sa caption, once a year na lang nga may picture, tinakpan pa.